Hello guys! Ito na naman ako, magluluto ako na sinabawan na tahong na may sauce. <laughs> Sauce. Ayan. Nagluto na ako. Siyempre sibuyas, bawang. Pailagay natin yan. Yung tahong na yan. Ewan ko kung saan yung galing. Basta, feeling ko nasa Philippines ako. Ah, Fanta. Yan. Soft drinks yan nilagay ko. Tapos lagyan ko siya ng konting
Boneless, Daddy.
para sa fried chicken yun. Pero lagyan ko siya niyan. Konti lang para maging malasa talaga siya. Siyempre, kailangan natin ng mga ganyan-ganyan.
Iyak, iyak po na oy.
Tapos lalagyan ko din siya ng konting tubig. Yun lang. Tapos, haluin. Yun, umiiyak ang anak ko nasa likod. Ewan ko kung bakit siya umiiyak.
Lingkod ra, lingkod. Ay, tindog, tindog, tindog.
Pag hindi naman kasi ako nagluluto, sino magluluto?
Iyak man po ng bataan na eh.
Eh, siyempre, ako lang naman talaga marunong magluto dito sa bahay. Yung asawa ko hindi.
Oh, yummy.
Ito na siya, luto na siya. Ang sarap niya. Tignan nyo naman. Sabaw pa lang, ulam na. Kaya love na love ako ng aking asawa kasi masarap ako magluto. At saka masarap din ako magmahal, no? Ayan, titikman ko siya ng isa. Ayan. Tignan nyo naman.
Ito.
At ito, nagluto din ako ng giniling na baka.
Yeah, I can't miss it.
Ayan yung niluto ko na. Siyempre, dalawang putahe tayo, no? Ayan. Yan, sibuyas, bawang para yan sa pasta.
Oh.
Carbonara.
And Camilla also got one for
Yan. Ganyan ako magluto.
Don't give them these chicken fingers, we cook them
Hindi ako naglalagay ng mantika pag ano ako ng, ayan na,
Ah, eh, butang sa cream.
cream. Yun yung hinahalo ko.
That was random.
So, hindi na to sekreto kasi binibidyo na ko na.
Ayaw na?
<laughs> Pati yung
Yeah, she said no.
I know what she said.
ibang mga ingredients ko pag nagluluto ako.
What are you making?
Tapos nilagyan ko din siya ng gatas.
What's what are you making?
Basta ganito ako.
Loco. Oh, that's the thing for the carbonara sauce.
Iba-iba naman tayo, no? Kung sino yung mga hanas, mga magaling magluto. Kanya-kanya din naman ng ano, diskarte kung paano magiging masarap yung lulutuin.
Carbonara.
Ganyan talaga. So, ayan.
Cheese.
Halo-halo muna tayo.
Yan.
Tapos ito, cheese. Nilalagyan ko sana maraming cheese para mas masarap siya.
What?
Actually, nilagyan ko siya talaga na ano, beef cubes. At saka,
Go on, get them again.
Did you give him the
Ayan, ano siya? Pepper. No? Ayan. Kailangan lagyan natin yan para maging lalong sumasarap. Ayan na po siya. At ihahalo na po natin dito sa pasta na luto na. Ayan. Ito yung dinner namin. Actually, na-late po talaga ako pag-upload nito. Nakalimutan ko na nag-video pala ako. Ngayon ko lang naalala na, oy, may na-video pala ako. Tinanong ko kay Samantha. Chinek ko sa aking cellphone. Tingnan niyo naman yung ano, pasta, oh. Talagang takam na takam ako. Ganyan talaga pag buti nga marunong ako magluto eh.
Make them the viewers, ano.
Actually, tumitingin lang ako sa internet tapos may inaano ko yung sarili ko na may sarili akong mundo na dapat iba din yung klaseng pagluluto sa akin.
Yan. Kain po tayo.
Ito na siya, oh. Yung tahong mussels. Sarap na sarap asawa ko niyan. Ubos talaga yan. Isang kainan lang.